Napakasarap talaga mamuhay dito sa probinsya. Hindi ka masyadong mamamang problema pagdating sa mga gastusin at saka sa mga pagkain. Basta kailangan lang dito ng sipag at saka kaunting tiyaga. Sa gilid kami ng bundok nakatira at malayo kami sa mga kabahayanan. Kapag malayo sa kabahayanan, mas magandang mag-alaga ng mga hayop at saka mas tahimik. Alam nyo ba na sa 17 years na nakatira kami dito ay hindi pa talaga kami nakakaranas ng pagkapesti sa manok. At isa pa talaga sa nagustuhan ko dito sa probinsya, pagdating sa pagkain ay hindi ka talaga masyadong mamamang problema. Basta hindi ka mapaghanap at saka matiyaga ka lang Tanim nagkaroon na pala ng bunga yung patola na tanim ng kapatid ko kaya eheto uulamin na namin ngayong umagahan sinamahan na rin namin nya ng noodles kaya siguradong sog na naman ang aming umagahan mga bandang alas 10 ng tanghali ay nagpainit naman ako dito ng tubig at ang balak nga naming lutuin na ulam ngayong tanghalian ay tinolang manok kaya nagpapakorkor muna ako dito at bahala na nga dyan kung inahin o dumalaga yung madakot ko at habang hinihintay ko nga dito na kumulo yung pinapainit ko na tubig ay namulot muna ako dito ng na mga nalaglag ulit ng na mga bunga ng mangga ilang araw na nga din ako hindi nakakapagpulot ng na mga nalaglag na bunga ng mangga kaya naman pagpunta ko dito ay napakadami na naman nila. Seasonal na lang ang pagbunga ng mangga kaya naman talagang sinasamantala ko na pulutin yung mga naging bunga nila. Pagtapos nito, iwala na naman sa susunod na naman na taon sila ulit magabunga kaya naman talagang chinatsaga at ako kaysa naman masayang ipwede namang ipakain sa baboy, di ba? Hindi kasi kayang ubusin ng mga manok yung nalalaglag na bunga ng mangga kaya yung iba binibigay ko sa baboy at minsan naman pinapatikim ko tong mga rabbit na alaga ng kapatid ko. Sa pagpapakain naman ng rabbit nakakatipid din kami sa feeds kasi karamihan talaga sa kinakain ng mga rabbit ay nakukuha lang namin dito sa aming paligid. Itong baboy ni mama ay talaga namang pasawa pagdating sa pagkain ng mga mangga at saka ilang araw na lang daw pala to ay mga na. Pagkabalik ko dito sa bahay, yung nahuli ko kanina na manok ay nabalahibuhan na pala nila at sinasalab na. Habang kinakatay nga dito yung manok, nakita ko na mataba, kaya pala mataba dahil malapit ng mangitlog. Pero alam nyo ba, ito yung masarap itinola kasi kapag malapit na silang mangitlog, talagang matataba sila. At eto ang itlog na nakuha namin sa loob niya ay talagang it itlog na. At sa tingin ko nga rin dito ay mga ilang oras na lang ay mailalabas niya na. lang nga ang gagawin kong luto dito pero hindi sayote at saka papaya ang ilalagay ko. Ang ilalagay ko dito ay ampalaya. Pahabaan na panipis ang pagayat ko dito sa ampalaya at diretso ko siya na nilalagay dito sa tubig para mamaya kapag naluto na hindi masyadong mapait. Pagdating naman sa paglagay ng tubig, isakto lang yung nilagay ko dito kasi pangit kapag nasubrahan, hindi na siya masyadong malasa. Kapag native na manok, makunat siya kaya medyo matagal ko siya na pinakuluan bago ko nilagay yung mga ginayat ko ng mga ampalaya. Pagkalagay ko ng ampalaya, ay pinakuluan ko lang siya dito ng saglit at pagkatapos ay hinango ko na. Half cook lang ang ginawa ko na luto sa ampalaya kasi kapag nasobrahan siya ay hindi na masarap. Alam nyo ba kung ano ang gustong gusto ko dito sa tinola, lalo na kapag nangingitlog? Ang pinipili ko kaagad na kuhanin dito ay yung bituka kung saan labasan ng itlog. Masarap kasi siya, kaya kung meron kayong manok dyan na nangingitlog, ay katayin niya na para alam nyo din yung lasa. Nung na, nung medyo makulimlim na mga bandang alas tres siguro to, ay na kami dito sa taas ng bundok. pagdating ko nga dito sa kubo, ay kaagad yung una kong ginawa. Nagsupot muna ako dito ng munggo at eto nga yung uulamin namin ngayong hapunan. Wala kaming munggo sa bahay kaya yung lulutuin namin ay dito pa manggagaling sa taas ng bundok. At dahil nga medyo matagal to na ilaga, kaya ngayon pala nga ipapababa ko na to sa anak ko para malaga na nila ng maaga. Meron pala kaming daladala dito sa kubo na lagyan na ng plato. Eto talaga ay matagal na sa bahay na hindi naman namin nagagamit. Eto pala yung nakuha ko noong nakaraang taon noong nagpalitan kami ng regalo noong Pasko. Bukod sa lagyan na ng plato, meron din kaming dala dito na nakagagawa lang ni Papa kanina umaga. Pwede na talaga magluto dito sa loob pero ngayon tag-araw sa labas pa rin ako ng kubo magaluto. Habang nagatadtad nga ng mga natumbang kahoy ang asawa ko, si Papa naman dito sa may kabilang gilid ay naman ng mga damo. Medyo mainit pa para magamas kaya ang ginawa ko muna dito ay nagtingin-tingin ako dito ng mga mangga na pwede nang pitasin. Medyo magulang na yung iba kaya siguradong mga ilang araw pa ay pwedeng pwede na ito pagkukuhanin. Sa sobrang init ay tinamad na akong magamas ng mga damo at ang ginawa ko na lang ay nagugas na lang ako ng mga plato para para malamig-lamigan din naman ang kaunti ang pakiramdam ko. Lahat nga ng mga naputol na kahoy ay naisip namin na dito muna itambak sa may gilid ng kubo. Yung anak ko pala pagkatapos ko siyang utusan na ipunta yung munggo sa may bahay ay umakit pa ulit siya dito sa taas ng bundok. Wala silang pasok ngayon tuwing hapon dahil sa sobrang init ng panahon kaya nakakasama siya ngayon dito sa taas ng bundok. Dito na nga muna namin naisip na itambak sa may gilid ng kubo itong mga naputol na gatong dahil yung loob kasi ng kubo yung sa ilalim ng kalan ay puno pa ng mga panggatong. Etong mga naipon namin na to na panggatong kasama na rin yung nasa loob siguradong kulang na kulang pa rin to para sa darating na tag-ulan pero at least kahit nakakaunti eh meron pa rin kaming makukuha mas mahirap kapag talagang wala at dahil nga hapon na naman ay eh, syempre uwi na naman sila papa pala ay eh, kanina pa sila umuwi kami naman eh medyo nahuli lang bago umuwi ay eh, nagbitbit rin pala kami dito ng panggatong at dinaanan nga namin itong bunga ng kasoy na kanina pa sinasabi sa akin ng anak ko na pipitasin nga daw namin yung mga nahinog na bunga medyo malalaki ang bunga ng kasoy na to kumpara doon sa kasoy na nakatanim malapit sa bahay at Apat na piraso nga pala dito yung napitas namin. Nang mapitas na nga namin lahat dyan ng hinug na kasoya ay dumiretso na rin pala kami dito ng uwi. So yun lang for today's video. Thank you for watching!